Ang bawat bansa ay nagtataglay ng natatanging wikang ginagamit. Ang isang bansa na may sariling wika ay nangangahulugang malaya ito. Dahil sa wika, nagkakaintindihan ang lahat ng tao. Sa pamamagitan nito, nagkakaugnay, nagkakaunawaan at nagkakaisa ang mga kaanib ng isang pulutong ng mga tao. Mahalaga ang wika ng isang bansa, katulad ng wikang Filipino. Ang wikang Filipino ay sumisimbolo sa kultura ng mga Pilipino, kung ano, sino at meron sila. Dito, nalalaman ng ibang tao kung saan ka nagmula dahil sa iyong wikang ginagamit. Ang pagkakaroon ng sariling wika na naiintindihan ng karamihan ay naging tulay sa pagkakaunawaan, pagkakaisa at pagmamahalan ng, ng mga Pilipino. Bilang isang Pilipino, ito ay importante sa atin dahil naipapahayag natin ang ating saloobin na naiintindihan ng iba. Ang pagpapahalaga sa wikang Filipino ay pagpapahalaga na ikaw ay isang Pilipino. Ang wika ay sumasalamin sa galaw at desisyon ng tao. Madali lang sabihin na pinapahalagahan ko ang aking wika. Ngunit, karamihan sa atin hindi nakikita sa gawa. Maraming pamamaraan na ipakita ang ating pagpapahalaga sa ating wika sa pamamagitan ng pag-aaral nito. At dahil ginagamit ang wika bilang isang medium para makasulat, makabasa at makaintindi ng mga aralin, lalong-lalo na sa asignaturang Filipino. Kung kaya, dapat lang na sineseryoso ang sistematikong pag-aaral ng sariling wika. Ang pakikilahok sa mga aktibidad at proyekto ng pamahalaan na may kinalaman sa pagpapahalaga ng wikang pambansa ay maaari ring gawin upang mapalawak at mapaunlad pa ang pag-unawa sa wikang Filipino. Ang paglikha ng mga tula, mga kinapupulutan ng aral ng mga sanaysay, o anumang artikulo gamit ang wikang pambansa ay nakakatulong rin na malinang ang paggamit ng wikang Filipino.
Ito ay ilan lamang sa napakarami pang paraan upang mapakita natin ang pagmamahal sa ating sariling wika. Marami pang ibang bagay na pwede nating magawa kung isasapuso natin ito, na may kasabay na aksyon tungo sa pagpapaunlad sa ating wikang Filipino.